Magandang araw! Sama-sama tayong matuto sa Teacher Sel Learning Resource Channel.
Revised K twelve Curriculum, G M R C five, Quarter two, Week two. Ang ating paksa ay mga sariling paraan ng pagmamahal sa mga magulang o tagapangalaga. Ang tungkulin at sakripisyo ng magulang o tagapag-alaga sa pagpapatibay ng relasyon ng bawat miyembro ng pamilya. Pansariling pagpapahayag ng pagmamahal sa mga magulang o tagapag-alaga. Para sa maikling balik-aral, gawi at wika. Sagutin ang tanong. Paano mo ipinapakita ang iyong pagiging magalang sa pamamagitan ng iyong gawi o action at wika o salita? Paglinang sa kahalagahan sa pagkatuto sa aralin. Lirik konsepto, kaalamang natutuhan, musika ang lunsaran. Panoorin at pakinggan. Manood tayo ng video ng kantang Anak ni Freddie Aguilar. Maaari rin kayong sumabay, kumanta kasama ng klase. Narito ang YouTube link. Gawain sa pangkat, hahatiin ang inyong klase sa tatlong grupo. Bawat grupo ay susuri ng iba't ibang bahagi ng kantang Anak. Pag-usapan ninyo kung ano ang ibig sabihin ng kanta at unawain ang mensahe nito. Unang pangkat, isa hanggang tatlo na sakno. Ikalawang pangkat, apat hanggang anim na sakno. Ikatlong pangkat, pito hanggang sampu na sakno. Narito ang mga liriko. Noong isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin. Minamasdan pati pagtulog mo. At sa gabi, napupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may kalong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa iyo.
Ngayon nga ay malaki ka na. Ang nais mo'y maging malaya. Di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga ay biglang nagbago. Naging matigas ang iyong ulo at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagawa'y para sa iyo, pagkat ang nais mo'y masunod ang layaw mo. Di mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo. At ang una mong nilapitan, ang iyong inang lumuluha. At ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin. Pagsisisi ang sa isip mo't nalaman mong ika'y nagkamali. Pagsisisi ang sa isip mo't nalaman mong ika'y nagkamali. Pagsisisi ang sa isip mo't nalaman mo'y ika'y nagkamali. Kanta Suri. Suriin natin ang mensahe ng kantang Anak sa pamamagitan ng pagsagot sa mga sumusunod na tanong. Ano ang sinasabi ng kanta tungkol sa relasyon ng isang magulang at anak? Mahusay! Ipinapakita ng kanta ang matibay na ugnayan ng magulang at anak na puno ng pagmamahal at pangaral. Ano ang mga pagsubok na hinaharap ng pamilya sa kanta? Ang pagsubok ay ang paglayo ng anak sa mabuting landas at ang lungkot na nararamdaman ng magulang. Paano ipinapakita ng magulang ang kanyang pagmamahal sa kanyang anak batay sa kanta? Ang magulang ay laging nagbibigay ng payo, pag-unawa at pagtanggap kahit nagkamali ang anak. Ano ang kahulugan ng pagpapatawad at pang-unawa sa kanta? Kahit may pagkakamali, handa pa rin patawarin at unawain ng magulang ang anak. Bakit mahalaga ang pamilya sa buhay ng isang tao ayon sa kanta? Dahil ang pamilya ang nagbibigay ng gabay, suporta at pagmamahal sa lahat ng panahon. Bilang anak, ano ang ibinigay na mensahe sa iyo ng kanta? Dapat pahalagahan at sundin ang payo ng magulang sapagkat ang kanilang pagmamahal ay totoo at walang kapalit.
Para sa ikalawang araw. Kaugnay na paksa bilang isa, ang tungkulin at sakripisyo ng magulang o tagapangalaga sa bawat pagpapatibay ng relasyon ng bawat miyembro ng pamilya. Ang tungkulin at sakripisyo ng mga magulang o tagapangalaga sa pagpapatibay ng relasyon sa pamilya ay mahalaga para sa pagpapalakas ng isang suportadong nagmamahal at buo ang pamilya. Narito ang iilang mga tungkulin at sakripisyo. Pagpapaunlad ng mga kasanayan. Ang pagiging magulang ay isang walang katapusang kasanayan. Ang pag-unlad ng isang tao sa aspeto ng kognitibo, sosyokultural, pisikal, mental, at espiritual ay pinaniniwalaang resulta ng kontribusyon ng mga magulang. Ang mga prinsipyong ipinapamuhay at ang kakayahan ang mga magulang ay itinuturing na mahalaga sa pagpapalaki ng isang anak na may maayos na kalusugan sa lahat ng aspektong ito. Pagbibigay ng suporta at gabay. Ang tama at mahalagang papel ng magulang ay maglaan ng suporta, gabay at pagkakataon para sa mga aktibidad na magpapalakas sa bata upang mapaghandaan ang mga mahalagang tungkulin sa kanilang pag-unlad. Ang pag-aaral at pag-uugali ng isang bata ay pinakamalaki ang impluwensya ng kanilang pamilya dahil ang pamilya ang pangunahing grupo ng bata sa lipunan. Ang mga magulang na masaya ay nagpapalaki ng mga masayang anak. Ang pag-unlad ng isang bata ay nagmumula sa kanilang mga magulang. Walang makakapagpabago sa katatagan ng pamamaraan sa pagpapalaki ng isang bata. Bilang resulta, ang mga magulang ay nagiging pangunahing tagapangarap para sa kanilang mga anak. Walang anumang bagay sa mundo ang nagiging katumbas sa sakripisyo ng pagiging magulang. Lahat ng gawain ng mga magulang para sa kanilang mga anak ay nag-iwan ng hindi mabuburang bakas sa buhay ng bata. Ang isang bata na patuloy na nakakaranas ng maayos na pagpapalaki ay magpapatuloy sa pag-unlad sa buong buhay nila.
Pagbibigay ng magandang pamumuhay. Ang edukasyon ay isa sa mga pangunahing bahagi sa pag-unlad ng isang bata. Ang isang magandang edukasyon ay magbibigay ng magandang karera sa isang tao at sa gayon ay nakapagsilbi sa lipunan at ibalik ang mga biyaya nito. Mahalaga na malaman kung paano nakaaapekto ang mga magulang sa buhay ng kanilang mga anak at kung paano nila ginagampanan ang mahalagang papel sa pisikal, mental, pinansyal, emotional, at propesyonal na pag-unlad ng bata. Mapa ng kaalaman. Lokasyon ng kabatiran, pook na dapat puntahan. Sa pamamagitan ng mapa ng kaalaman, sagutin ang tanong. Ano-anong mga tungkulin ng iyong mga magulang o tagapangalaga upang mapatibay ang relasyon ng bawat miyembro ng iyong pamilya? Sa pamamagitan ng mapa ng kaalaman, sagutin ang tanong. Narito ang mapa ng kaalaman. Magbigay ng mga tungkulin ng mga magulang o tagapangalaga ko para sa pamilya ko. Narito ang maaaring maging kasagutan. Pagbibigay ng suporta at gabay. Tinutulungan nila akong gumawa ng tama at nagbibigay ng payo sa bawat sitwasyon. Pagpapakita ng pagmamahal at pag-aaruga. Lagi nilang ipinaparamdam na mahalaga ako sa pamamagitan ng pag-aalaga at pang-unawa. Paglalaan ng magandang edukasyon. Pinapaaral nila ako upang magkaroon ng magandang kinabukasan. Pagpapanatili ng maayos na pamumuhay. Sila ang nagsisikap para may pagkain, tirahan, at kaginhawaan ang pamilya. Pagtuturo ng tamang asal at pananampalataya. Itinuturo nila ang paggalang, kabutihang asal at pananampalataya sa Diyos. Pagsusuri at pag-unawa. Marapat pagtagpuin at hindi paghiwalayin. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Sa bawat sakripisyong ibinibigay sa iyo ng iyong mga magulang o tagapangalaga, paano mo ito sinusuklian?
Narito ang maaaring maging kasagutan. Mga sakripisyo ng aking mga magulang o tagapangalaga. Pagsusimikap nilang kumita para sa aming pangangailangan. Susuklian ko ang mga ito sa pamamagitan ng pag-aaral ng mabuti. Pangalawa, pag-aalaga at pagbibigay oras sa amin. Pagiging masunurin at magalang. Pangatlo, pagbibigay ng edukasyon. Pagsisikap na makapagtapos ng pag-aaral. Pang-apat, pagpapakita ng pagmamahal at pag-unawa. Pagpapakita rin ng pagmamahal at respeto. At panglima, pagtuturo ng tamang asal at pananampalataya. Pagsasabuhay ng magagandang asal at pananampalataya sa Diyos. Para sa ikatlong araw, kaugnay na paksa bilang dalawa, pansariling pagpapahayag ng pagmamahal sa mga magulang o tagapangalaga. Ang mga pansariling pagpapahayag ng pagmamahal ay nagpapakita ng malasakit, respeto at pagpapahalaga sa mga magulang o tagapangalaga na nagpapalakas ng ugnayan at samahan sa loob ng pamilya. Narito ang iilan sa mga ito. Pisikal na pakikipag-ugnayan. Bukod sa mga halik at yakap, ipinapakita ng mga bata ang kanilang pagmamahal sa magulang at tagapag-alaga sa pamamagitan ng pagpapahid ng kanilang mukha, paghawak sa kamay, at pag-upo sa kanilang mga tuhod. Humihingi sila ng pag-angat, nagpapakarga, at nagpapahinga ng kanilang ulo sa balikat. Walang mas malaking tiwala kaysa sa tiwala ng isang bata sa kanilang magulang. Ang pisikal na pakikipag-ugnayan ay isa sa mga paraan ng bata upang ipakita ang kanilang pagmamahal at tiwala sa kanilang mga magulang. Mga maliit o maliliit na handog. Ang mga bata ang mahilig mamitas ng mga bulaklak at maghanap ng mga maliit na bato at bunga sa hardin upang ibigay bilang regalo sa mga minamahal. Nagbibigay rin sila ng isang mapagmahal na guhit o obra ng pintura. Mga magagandang salita.
May kaunting pagkakaiba sa tinig ng anak kapag sinasabi ang salitang mami o nanay, o tatay o ama na para lamang sa magulang. Ito ay nagpapadama ng higit pang pagmamahal kaysa sa simpleng mahal kita o gusto kita. Kasama rin sa nakakatuwang mga pahayag ang ikaw ang pinaka mahal kong kaibigan at ikaw ang paborito ko. Oras ng magkasama. Kapag naghahanap ng pansin ang mga bata sa mga magulang, ito ay tanda ng kanilang pagmamahal at pagnanais na damdamin na mahalaga ang kanilang mga magulang sa kanila. Pagtulong sa mga gawaing bahay. Ang pagtulong ng mga anak sa mga gawaing bahay tulad ng pagluluto, paglilinis at pag-aalaga sa mga kapatid ay isang paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal at pagmamalas ng mga pagsisikap ng mga magulang. Pagpapakita ng paggalang. Ito ay maaaring maipakita sa pamamagitan ng paggamit ng mga salitang po at opo, pagbibigay ng konsiderasyon sa kanilang mga opinyon at desisyon, at pagkilala sa kanilang mga kontribusyon sa buhay ng pamilya. Mahal mo? Ipakita mo. Sa unang hanay, suriin ang mga larawan. Batay sa mga larawan, sagutin kung ito ba'y ginagawa mo sa iyong mga magulang o hindi. At sa ikatlong hanay, ipaliwanag ang iyong sagot. Narito ang una at pangalawang larawan. Ikatlo at ikaapat na larawan. Para sa ikaapat na araw. Ano-anong mga bagong kaalaman ang natutuhan mo sa paksang ito? Bakit kinakailangan nating ipakita ang ating pagmamahal sa ating mga magulang at mga mahal sa buhay? Dahil mahal ko, uunawain ko. Basahin ang mga sumusunod na sitwasyon. Sa inyong pamilya, paano mo maipapakita ang iyong pagmamahal sa iyong mga magulang o tagapangalaga? Sa oras na sila ay pagod. Tama! Maaaring tutulungan ko sila sa gawaing bahay at hindi na magpapasaway.
Sa oras na kapos kami ng pera. Matututo akong magtipid at hindi humingi ng mga bagay na hindi kailangan. Sa panahon na kulang ang aming pagkain sa hapagkainan. Magbibigay daan ako at hindi magrereklamo. Kakain ng kontento. Sa mga pagkakataon na sila ay galit. Mananahimik ako, makikinig at hihingi ng paumanhin kung may nagawa akong mali. Sa panahon na sila ay may karamdaman. Aalalayan ko sila, magbibigay ng gamot at tubig, at ipaparamdam na mahal ko sila. Sulat ng pasasalamat sa aking mga magulang. Gumawa ng sulat para sa iyong magulang o tagapangalaga. Sa iyong sulat, maaari mong iparating ang iyong pagpapahalaga at pasasalamat, at ang iyong pag-unawa sa mga sakripisyo at pagmamahal nila. Para sa inyong pagsusulit, enumerasyon. Tatlong tungkulin ng mga magulang o tagapangalaga. Nagbibigay ng suporta at gabay. Nagbibigay ng magandang pamumuhay. Tumutulong sa pagpapaunlad ng ating mga kakayahan. Dalawang paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal sa magulang o tagapangalaga. Dalawang paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal sa magulang o tagapangalaga. Narito ang maaaring maging kasagutan. Paggalang sa pamamagitan ng pagsagot ng po at opo. Pag-aalaga sa tuwing sila ay may karamdaman. Tama o mali? Bilugan ng T kung tama at M kung mali. Isang punto bawat tanong. Ang mga magulang na masaya ay nagpapalaki ng mga masayang anak. Ang pisikal na pakikipag-ugnayan katulad ng yakap ay isa sa mga paraan ng anak upang ipakita ang kanyang pagmamahal at tiwala sa kanyang mga magulang. Kapag naghahanap ng pansin ang mga anak sa mga magulang, okay lang na baliwalain sila. Walang mas malaking tiwala kaysa sa tiwala ng isang bata sa kanilang magulang.
Ang pagtulong ng mga anak sa mga gawaing bahay tulad ng pagluluto, paglilinis at pag-aalaga sa mga kapatid ay isang paraan ng pagpapahayag ng pagmamahal sa magulang. Narito ang mga tamang kasagutan. Unang bilang, T. Pangalawa, T. Pangatlo, M. Pang-apat, T. At panglima ay T.